Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Cyrille Payumo nag-sorry kung bakit. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Pampanga tayo ngayon. So, ito nga nung mga nakaraang araw ay kinoronahan na ang magiging pambato ng Miss Pampanga ngayong taon na to. At talaga namang masasabi ko, wala naman akong masabi sa ganda na meron ang pambato ng Pampanga sa Miss Universe Philippines. At masasabi ko din na mukhang isa siya sa mga dapat mong abangan sa competition ng Miss Universe Philippines kasi talaga ang beauty ng Pampanga ngayon ay parang feeling ko kakabog sa entablado ng Miss Universe Philippines. Kilala naman ang Pampanga pagdating sa mga beauty queen kasi marami na rin naman talagang naging beauty queen from Pampanga na masasabi mo na nag-penetrate ng bonggang-bongga sa international pageant. Andiyan dyan si Miss Abigail Arenas na isa din sa mga talagang hinangaan natin nung pangapanahon niya na lumaban siya sa Binibining Pilipinas at isa siya sa mga Miss Pampanga at madaming madami pa sila. <laughs> So talaga noon, yung mga panahon noon, pag sinabing Kapampangan, ay nako, winner yan. Kasi iba talaga ang beauty ng mga taga-Pampanga. Tapos, ayan, nadagdagan na, naging Cebu, naging Bicol. Ang matinding kalaban noon ng Miss Pampanga ay ang Bicolandia, di ba? Kasi ang mga taga Bicol ay talaga namang hindi rin umuurong sa pagandahan. Iba kasi yung beauty nila eh. Lalo na yung mga taga Bicol, medyo parang mga palaban talaga. Tapos ayan na, ngayon mga taga Cebu naman, ang mga taga Iloilo, di ba? So yun, kaya nakakatuwa kung iisipin mo. Anyway, at the end of the story, Miss Philippines pa rin ang dadalhin nila sa international pageant, di ba? So kahit saan pa man silang lugar ng ano, dito lang napapatunayan natin na talagang madaming magaganda. Hindi katulad dito, pag sinabing taga-isan, iisa yung mga itsura nila, <laughs> yung ganon. Alam mo na kagad yung kilatis, yung beauty, kasi taga-isan siya. Yung isan, ibig sabihin, probinsya. Ganon.
At eto nga, so syempre may bagong announcement ang Miss Universe Philippines Pampanga. After nga nilang mag-coronation night, ngayon naman ay meron naman silang pa-announcement dahil ang first runner-up nila na si Ira De Castro ay magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines at dadalhin niya nga ang Angeles City. Kasi 'di ba, sa Miss Universe Philippines, dalawa naman talaga lagi. Merong Miss Pampanga at Miss Angeles. So si Ira, ang i-present niya ay yung Miss Angeles. So bongga, di ba? So marami din tayong mga talagang hinangaan na pambato ng Miss Universe Philippines from Angeles nung mga nakaraan. At ayan na nga. So tingnan natin kung paano to kakabog sa Miss Universe Philippines. So si Ira De Castro. Nakakatuwa, no? At least walang tapon. Yung alam mo yon, yung pambato nila ay talaga namang masasabi mo, ay nako, lumalaban kasi nga, ayun nga, alam naman natin na, kumbaga parang kung iisipin mo walang tapon kasi yung first runner-up pwede din lumaban, o di ba? Ang bongga niyan. So dalawang kapampangan ang makikipagtagisan ng galing sa entablado ng Miss Universe Philippines at yan ang abangan natin kung paano nila talaga dadalhin ang Pampanga sa national pageant ng Miss Universe Philippines. Mabuhay kayo mga taga Pampanga. O, di ba? At eto pa. So, naging maintriga yung Miss Universe Pampanga dahil sa sinuot nga ni Cyrille Payumo para sa kanyang farewell yung evening gown na ginamit ni Catriona Gray sa Miss Universe as a farewell walk niya. So, ito ay iconic gown kasi. Bakit iconic? Kasi syempre, ginamit ng isang Miss Universe. O, di ba? At si Catriona Gray yon. So, maraming nang intriga. Bakit daw kasi sinuot ni Cyrille Payumo yung farewell walk? Yung farewell, yung iconic gown ni Catriona Gray. At saka marami talagang naimbiyerna kasi parang yung iba sinabi na parang ito naman si Cyrille Payumo, bakit naman ayan? Parang ang ending, lumabas si Cyrille Payumo ng masama sa mga tao kasi nga parang naghangad siya na gamitin ang iconic gown ni Catriona Gray. To be honest, dapat yung mga ganyang gown hindi na pinapagamit, lalo na sa mga national pageant o kaya sa mga provincial pageant kasi iconic gown yan eh. Kumbaga parang Nag-downgrade yung gown. Alam mo yon? Imagine mo si Pia Wurtzbach, yung iconic gown niya para sa Farewell Walk at saka yung ginamit niya nung during ano, binagbibili niya ng halagang 1 million, di ba? So kasi may value. Ayun ang ibig sabihin nun. May value kapag ginamit na ito ng isang Miss Universe. At magiging iconic yan kasi remarkable yun, di ba? <laughs> So yun. So medyo maraming nalungkot kasi nga, di ba, parang ano ba, nag-downgrade naman yung Catriona Gray gown kasi ginamit nga sa isang provincial pageant. Actually ako, ayun nga, yung thought ko doon, hindi dapat yung pinapagamit sa mga ganitong event. Kumbaga, para sana ibinigay na yan kay Catriona at si Catriona na ang magtatabi niya. Kasi si Catriona lang ang pwedeng magsuot niya. Kasi nga, tinatawag natin siyang iconic. Pero, wala naman tayong magagawa sa kabilang banda dahil ang nagdesisyon yung mismong designer. So, ibig sabihin, hindi binigay ni Mak Tumang yung gown kay Catriona Gray at hawak ito ni Mak Tumang. So, ngayon, ang ano ko dyan, idea ko dyan, si Mak Tumang ang dapat sisihin dito <laughs> kasi siya yung nagpasuot kay Cyrille Payumo. Pero sa kabilang banda, wala naman dapat i-blame din kay Mak Tumang kasi in the first place, siya ang gumawa ng gown na yon at desisyon niya kung gusto niya tong ipahiram o gusto niya tong ipasuot sa iba pang mga reyna. Medyo naging sensitive lang siguro ang mga Pilipino kasi nga syempre nire-respeto at syempre mahal si Catriona Gray. Ganon, di ba? Kaya parang, ay, bakit ginamit? Pero sa kabilang banda, si Cyrille Payumo naman, ang intention lang dyan ay, alam mo yon, maipakita yung ganda ng Pampanga <laughs> at maipakita niya uli yung gown <laughs> sa atin lahat. Ayun. Anyway, at the end of the story, sana hindi pa rin ginamit yung gown. <laughs> Ganon. At ang dapat ano dyan, sana si Mak Tumang, nagkaroon siya ng ano, ng control. Kasi si Mak Tumang kasi ang may-ari niyan. Kaya maraming nalungkot. Anyway, sa kabilang banda, nagsorry naman si Cyrille Payumo sa kanyang pag-post pagtungkol sa pagsuot ng farewell gown ni Catriona Gray. So, nag-post na si, ano, humihingi ng public apology ito si Cyrille Payumo. Ayun, so wala naman tayong dapat gawin kundi tanggapin yung kanyang sorry, and then ako wala naman ako nakikita na hindi naman dapat gawin na itong big deal kasi nasuot naman na, di ba? Pero sa kabilang banda, sana next time, kapag ginamit na sa Miss Universe at nanalo, wag nang ipasuot. <laughs> Kasi Ayun nga eh, iba nga kasi yung Miss Universe at para sa mga naging reyna na nag-effort na manalo sa international pageant, etong mga gown na mga ginamit nila ay isa na yung iconic gown na hindi dapat pinahihiram o pinapasuot kanino man, di ba? Kasi iconic yan eh. Kumbaga sana souvenir na nga lang dapat yan ng naging title holder. Pero tulad nga ng sinabi ko, wala pa rin tayong magagawa kasi ang nagdesisyon ay si Mak Tumang. <laughs> Ganon. At siya ang may-ari, siya ang gumawa. So, siya ang masusunod kung ano yung gusto. Para matapos yung usapin na to, siguro ang the best na lang natin gawin ay intindihin na lang ang bawat isa. Kasi kung magkakaroon pa tayo ng mga kanya-kanyang opinion regarding dito, eh wala namang mangyayari. Nasuot na, nagamit na, naipakita na. So, learning lesson, sana alam natin yung value. Ganon, yung value ng ginamit, yung value ng gown, respeto doon sa kung sino yung nagsuot na yon. Kasi pwede naman gumawa ng gown na, alam mo yon, na parang magre-remark pa rin si Cyrille Payumo. Kasi si Cyrille Payumo naman, hindi pa naman siya lumalaban ng Miss Charm. And then, I think, kahit pa naman anong klaseng gown na suotin niya, remarkable pa rin siya para sa mga taga-Pampanga dahil sa ganda na meron siya. At yung masasabi ko na talaga naman yung beauty niya ay pang international queen. So, abangan natin yung laban niya, di ba? So, ako para sa akin, sa Cyrille Payumo, kahit anong klaseng gown ang suotin niya dyan, ay magniningning siya sa lahat ng mata ng tao. Dahil nakita naman ninyo, Diyos ko, sobrang ganda ni Cyrille Payumo at nakakatuwa tong babaeng to. At looking forward ako sa kanyang laban sa Miss Charm ngayong taon na to. I think she's excited at ganun din ako. Excited din ako para sa kanya. And then doon naman sa paggamit niya sa gown ni Catriona Gray, nag-sorry naman na siya. So yun. So learning lesson yan sa lahat na sana next time, wala na sana mga ganito na, alam mo yon, na parang gamitin natin yung mga iconic gown. So mas maganda, ayun yung sinasabi, magkaroon ka ng best version ng sarili mo more than doon sa ginaya mo ang isang bagay. Di ba? So yun, nakakaloka. Ang sakit sa ulo. But syempre, at the end of the story, ay sana peace pa rin para sa lahat ang manaig, di ba? And then, ayun, so congratulations sa Miss Pampanga at sa Miss Angeles na lalaban sa national pageant ng Miss Universe Philippines, and good luck sa kanila at good luck din kay Cyrille Payumo para sa darating niyang laban sa Miss Charm 2025. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika. Sabi niya ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!